Hello sa inyo mga mi! Ito ang dahilan kung bakit tahimik ang page ko. Umuwi kami ng Pinas noong December 12, 2023. After 4 years ng pandemic, finally. 1 year old pa nga lang noon si Aegon noong dinala namin dito sa Dubai noong October 2019. Tapos, biglang nagkaroon ng pandemic. At ngayon ay 5 years old na siya, babalik ng Pinas. Napakabilis talaga ng panahon, mga mi. Kaya talaga namang sabi ko ay susulitin ko ang oras kahit na may online work ako. Para makasama ko ang family ko, parents, kapatid, relatives at friends. So sa mga oras nga na iyan ay paalis na ng airplane sa himpapawid ng Dubai. Kaya mag-i-scroll muna ako mga mi ng K-drama movie na papanood. Makakanood ang person. <laughs> Share ko na lang din ang ginagawa ng aking anak habang nagpapaantok, tablet. Pero bago matulog ay syempre huwag kakalimutan ang kumain. 7 hours nga pala ang biyahe namin mula Dubai papuntang Singapore. Yes po, may layover kami na 7 hours sa Singapore. Pinili nga pala namin ang Singapore dahil peak season ngayon ay mas mura ang ticket kumpara sa mga Emirates, Cebu Pac at PAL. Hindi ko din alam mga mi kung bakit, pero mahal talaga ang ticket. Nagkataon lang na mas mababa ang presyo ng Singapore Airlines kumpara sa Cebu Pac. Nakapag-Singapore na nga pala kami ng mister noong 2016. Nagbakasyon kami noon sa Pinas. At masasabi kong maganda talaga ang Singapore Airlines at airport nila. At ang habol talaga namin ay yung free tour. Sa free tour kasi ay libre na yung tour, kaya nga free. <laughs> At saka meron pang 25 Singapore dollar na voucher na pwede mong gamitin sa loob ng airport at saka sa pagkain doon sa food court nila doon. Ayun, ang kaso ay pagdating namin dito sa Singapore ay nabigo kami sa free tour dahil pagkakaalis lang daw ng morning tour at kulang na din sa oras kaya nag-ikot na lang kami dito sa Singapore. Madami nga palang pasyalan sa loob lamang ng airport. Merong Jewel in the Sky at feel na feel mo na din ang Christmas. Masarap din ang pagkain sa food court. Ayan, kain tayo mga mi! Pagkatapos kumain, ay ikot ulit tayo sa loob ng airport para malibang naman ang bulilit. So, ito pala, meron din palang mga pasyalan ng bata sa loob ng airport. So, hindi talaga maboboard ang bata. Talagang ang parents ang mapapagod. <laughs> May libreng pa-candy pa sa loob. Oh. Tapos, i-share ko na lang din ang picture ko noong 2016 na nagpunta kami ng Sunflower Garden at picture ko ngayon. Mas parang fresh pa ngayon, no? Charis. <laughs> Happy naman kami, happy si Egon sa Singapore layover namin. So, excited na nga kaming makarating ng Manila or ng Pilipinas. Kaya kung nakarating ka na hanggang dito sa vlog na ito, ay maraming salamat po. Sa susunod ulit. Thank you.